Hello po?
Hello, sa Angkas po, ma'am. Ma'am, dito na po ako, ma'am.
Ah, wait lang po.
Okay po.
Ano, baka nandiyan
Yun, magandang magandang hapon po, no, mga ka-ops. May first booking tayo dito sa may Eton Centris, sa may Gerry's Girl. Gerry's Grill pala. Sorry, hindi pala girl. <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Alright, ang drop off naman ito ng mga kabs sa ano, sa Shell Gas Station, sa Shell Gas Station, Commonwealth Avenue sa may Peria Street.
Wait lang, kuya.
Sige lang, sige lang.
Send pa lang yung
Maika ang pangalan niya, ma'am, no? Maika. Name niyo po, Maika.
Apa. Kuya, tara.
Okay na, okay na po. Kala ko ba wala pa kayo? Wala pa lang U-turn dyan.
Kuya?
Wala pa lang U-turn dyan. Wala pala. U-turn sana tayo dito para malapit-lapit eh. Wala pala. <laughs> Wala palang U-turn dyan.
Handa na, tara.
No U-turn.
Kumanan sa 1, EDSA, North. Tapos gamitin ang dalawang daanan sa kanan upang lumabas sa kanan hanggang EDSA, North Service Road.
Yun, hatid ko na si ma'am, no, sa drop off location niya ng mga kabs.
Kumanan sa 1, EDSA, North. Tapos gamitin ang dalawang daanan sa kanan upang lumabas sa kanan hanggang EDSA, North Service Road.
Let's go. Dito lang sa may Shell, ma'am.
Kumanan sa Peria Road.
Ano lang to ma'am, may 89 lang yata. Okay na ma'am. Okay, thank you. Bandang huli, may tip patuloy si ma'am sa atin. Wala kasi tayong barya no mga kaobs. Wala tayong barya. Ah, nandito na tayo sa Peria Road, Commonwealth Avenue. Okay. So, alright. 95 pala yung pair niya, 95 pesos. Yun, makauwi na lang no mga kaobs. Ang tumal talaga. Kanina pa ako dito sa Perlin, Nangka, Marikina. Galing tayo kanina nag-drop sa ano no mga kaobs, sa Peria, sa may Shell, Commonwealth. Bumaba tayo dito para lang magkaroon ng booking pero wala pa rin yun. Pag Lunes talaga medyo matumal no mga kaobs. Bawi na lang tayo bukas. Uwi na lang tayo at bukas na lang ulit tayo babiyahe pag out natin sa trabaho. Yun. Pero bago pala ako umuwi, bibili muna tayo ng gatas sa Mercury sa anak ko. Yun, alright. Let's go, let's go, let's go. Traffic pa naman. Traffic pa San Mateo. Let's go, let's go. Traffic. Ayan, counterflow na lang tayo. Wala talaga. Pero pag nakabukas pa naman yung apps ko, ayan mga kos, nakabukas oh. Pag pinasukan ako nito, bibirahin ko pa rin. <laughs> Alright, i-accept ko pa rin oh, mga kobs.
What? <laughs> Gago!
Sobrang traffic, papasok ng San Mateo. Grabe, grabe, grabe. Okay, let's go.
Kakaliwa, kakaliwa, pagbibigyan natin para makapasok siya sa kaliwa. Okay, so alright. Nakapasok na siya. <laughs> Alright. Oo, tumal, umuwi na lang ako. Oo, isang oras kalahati ako dyan sa Nangka Perlin, nainip na ako. Oo nga. Ko, bumili na lang ako ng gatas ng anak ko at makauwi na lang.
Gago.
Makabawi na lang bukas. <laughs> Alright. Let's go na. Let's go. Bawi na lang tayo bukas.